Nakatira sa isang masikip na apartment kasama ang kanyang anak na babae. Walang trabaho at walang pera. Si Joanne Rowling ay nahulog sa isang malalim na depresyon at inamin na siya ay naisipang kitilin ang sarili nitong buhay. Napilitan siyang umasa sa benepisyo ng Estado at ginugol ang karamihan ng kanyang oras sa pagsulat ng kanyang sariling nobela sa mga kafe kasama ang batang anak na si Jessica na natutulog sa pram sa tabi niya. Nakaranas si Joanne ng pang-aabuso sa tahanan sa panahon ng kanyang kasal. Sinabi ng asawa nito na si Arantes noong Hunyo twenty twenty na sinampal niya si Joanne at hindi niya ito pinagsisihan. Inilarawan ni Rowling ang kasal bilang maikli at isang sakuna. Sinabi niya na hindi siya pinayagang magkaroon ng susi ng bahay at ginamit ng kanyang asawa ang lumalagong manuscript ng kanyang unang libro bilang hostage. Naghiwalay sina Rowling at Arantes noong November seventeen, nineteen ninety-three matapos siyang itapon ni Arantes sa labas ng kanilang bahay. Bumalik siya kasama ang mga pulis upang kunin si Jessica at ang kanyang mga gamit at nagtago ng dalawang linggo bago siya umalis sa Portugal. Noong huling bahagi ng nineteen ninety-three na may draft ng Harry Potter sa kanyang maleta, si Rowling ay lumipat kasama ang kanyang anak na babae sa Edinburgh, Scotland at nagplanong manatili sa kanyang kapatid hanggang Pasko sa panahong iyon. Mula sa pagiging sekretarya hanggang sa pagiging bilyonaryong manunulat, naging mahirap nga ang buhay ni J K Rowling bago dumating si Harry sa kanyang buhay. Ang manunulat ng sikat na mga kwento ng Harry Potter tungkol sa isang batang wizard at ang kanyang mga kaibigan ay palaging nagnanais na maging isang manunulat, ngunit hindi siya masyadong pinalad na magtagumpay hanggang sa siya ay umabot sa kanyang thirties. Ipinanganak noong July thirty-one, nineteen sixty-five, si Joanne Rowling ay nasiyahan sa pagsusulat kahit noong siya ay nasa elementarya at kanyang naalala ang pagsusulat ng isang kwento noong siya ay anim pa lamang tungkol sa isang kuneho na pinangalan ng Rabbit na nagkasakit ng tigdas. Sinabi ng kanyang ina na ito ay isang magandang kwento at iminungkahi ng batang si Joanne na subukan itong maipublish bagaman hindi ito nangyari. Nagpatuloy siya sa pagsusulat ng mga kwento habang nag-aaral sa Saint Michael's Primary School. Sa edad na eleven, sumulat siya ng isang nobela tungkol sa iba't ibang tao na nagmamay-ari ng pitong sinumpaang brilyante.
Nag-aral sa Wyndham Comprehensive School at pagkatapos ay sa Universidad ng Exeter kung saan siya nag-aral ng French at Classics. Sumulat lamang si Rowling bilang isang libangan sa kanyang bakanteng oras. Ang mga teenage years ni Joanne ay hindi partikular na masaya. Sinabi niya sa The New Yorker na nagmula siya sa isang mahirap na pamilya at sinabing ang sampung taong pakikipaglaban ng kanyang ina sa sakit na multiple sclerosis ay nagdulot ng matinding hirap sa kanya at sa kanilang pamilya. Inilarawan ni Joanne ang pinakamasakit na sandali sa kanyang buhay noong araw na namatay ang kanyang ina. Ito ay araw ng bagong taon noong nineteen ninety-one nang si Joanne ay twenty-five na taong gulang. Ito ay anim na buwan pagkatapos niyang simulan ang pagsusulat ng Harry Potter at nagdadalamhati siya na hindi man lang nalaman ng kanyang ina na siya ay nagsusulat nito sa panahong iyon. Ang kanyang pinakamamahal na ina ay na-diagnose na may multiple sclerosis at naalala ni Rowling ang ilang napakalungkot na taon sa panahon ng pagkakasakit ng kanyang ina. Noong nakatapos siya sa unibersidad, nagkaroon si Joanne ng ilang trabaho, kabilang ang pamamasukan niya bilang isang bilingual na sekretarya at mananaliksik sa tanggapan ng Amnesty International sa London. Pagkatapos ay lumipat siya sa Manchester kung saan siya nagtrabaho para sa Chamber of Commerce. Nasisiyahan pa rin siya sa pagsusulat, ngunit ito ay higit sa isang libangan kaysa sa isang karera noong panahong iyon. Noong nineteen ninety, naglalakbay sa pamamagitan ng tren mula Manchester papuntang London. Nagsimulang bumuo si Rowling ng ideya para sa kanyang mga librong Harry Potter habang naaantala ang tren. Nagkaroon siya ng maraming ideya at isinusulat niya ang mga ito sa mga piraso ng papel tuwing darating ang mga iyon sa kanya. Gayunpaman, ito ay umabot ng karagdagang pitong taon bago ang kanyang unang libro ay sa wakas ay naipublish. Sa panahong iyon ay pansamantalang nasiraan ng loob si Joanne dahil sa pagkamatay ng kanyang ina noong Disyembre nineteen ninety at dahil dito ay lumipat siya sa Portugal pagkatapos makakita ng anunsyo sa pahayagan para sa isang guro sa Ingles. Siya ay gumugol ng eighteen months sa pagtuturo sa Portugal at sa kanyang bakanteng oras ay sinimulan niyang planuhin ang buong kwento ng Harry Potter na sa kalaunan ay binubuo ng pitong nobela.
Lahat ng ito ay ginawang mga blockbuster na pelikula na ginawa ng mga estudyo ng Warner Brothers. Si Joanne ay nagsimulang makipag-date sa isang lalaki na nagngangalang Jorge Arantes, na buntis at lumipat sa isang maliit na dalawang silid na apartment kasama ang ina ni Arantes. Noong Oktubre nineteen ninety-two nga ay nagpakasal siya sa Portuguese na mamamahayag sa telebisyon na si Jorge Arantes at ang mag-asawa ay nagkaroon ng isang anak na babae, si Jessica, noong Hulyo nineteen ninety-three. Ngunit ang kasal ay mabilis na nasira at ang mag-asawa ay naghiwalay noong Nobyembre ng parehong taon. Sa panahong iyon ay nararamdaman umano ni Joanne na siya ay isang taong bigo sa kanyang buhay at hindi pa rin niya nalampasan ang pagkamatay ng kanyang ina at kinailangan niyang bumalik sa U K matapos ang kanyang hindi matagumpay na buhay may asawa. Sa oras na iyon, si Joanne walang trabaho, nakipagdiborsyo sa asawa at nabubuhay sa matinding kahirapan. Nadama niya na ang kanyang buhay ay lumagapak at sumadsad na sa pinakamababa. Ang kanilang rocky marriage ay tumagal lamang ng labing tatlong buwan at si Joanne at Jessica ay bumalik sa U K upang manirahan sa Edinburgh, Scotland kalaunan, habang dala niya ang tatlong kabanata ng Harry Potter sa kanyang maleta kasama niya. Habang naninirahan sa Edinburgh kasama ang kanyang sanggol na anak na babae noong huling bahagi ng nineteen ninety-three, ipinagpatuloy niya ang pagsusulat sa kanyang bakanteng oras habang nag-aaral sa isang teacher training course. Gayunpaman, sa pagtatapos ng kanyang unang nobelang Harry Potter, bitbit ang nagsusumidhing pag-asa, ay ipinadala niya ang manuscript sa ilang mga publisher. Ang isa sa kanila, ang Bloomsbury, ay nagpahayag ng interes. Inilarawan niya ang kanyang liham bilang ang pinakamahusay na liham na natanggap niya nang pumayag silang i-publish ang Harry Potter and the Philosopher's Stone noong nineteen ninety-seven. Ito ay isang malaking pagbabago sa kanyang buhay at ang simula ng pag-angat ni Rowling sa tugatog. Ayon kay Rowling sa isang two thousand eight Harvard University commencement speech, "An exceptionally short-lived marriage had imploded, and I was jobless, a lone parent, and as poor as it is possible to be in modern Britain without being homeless. By every usual standard, I was the biggest failure I knew.
Ayon kay Rowling. Matapos makatanggap ng napakaraming mga pagtanggi mula sa mga publisher ng libro noong una niyang ipinadala ang manuscript, ang Bloomsbury nga, isang publishing house sa London, ay nagbigay ng green light sa Harry Potter and the Philosopher's Stone noong nineteen ninety-seven. Idinagdag niya ang letrang K sa kanyang pen name para sa pangalang Kathleen, ang kanyang lola sa ama, sa kahilingan ng publisher dahil nakitang hindi gaanong kaakit-akit ang mga pangalan ng babae sa target audience ng mga batang lalaki. Dalawamput tatlong taon lamang matapos isulat ang kanyang unang nobela, ngayon ay isa na siyang ganap na bilyonaryo. Hindi niya kailanman nakalimutan ang kanyang mapagpakumbabang pinagmulan at ibinigay ang marami sa kanyang pera sa mga kawanggawa, kabilang ang mga sumusuporta sa mga taong may multiple sclerosis at mga taong nabubuhay sa kahirapan. Sa ngayon, mayroon na siyang tatlong anak at kasal na sa kanyang pangalawang asawa, si Neil Murray. Sa kanyang website ay isinulat niya na noon pa man ay alam na niyang magiging isang may akda siya ng libro. Ayon sa kanya, "As soon as I knew what writers were, I wanted to be one. I've got the perfect temperament for a writer, perfectly happy alone in a room, making things up." Ayon kay J K Rowling. Ngayon, sina Potter at ang kanyang makasama na sina Ron Weasley at Hermione Granger ay ang mga pangunahing tauhan sa isa sa pinakamalaking franchise ng libro at pelikula sa buong mundo sa kasaysayan. Ginawa nilang ikapitong pinakamayamang negosyante si Rowling sa U K na may tinatayang net worth na one billion U S dollars. Nanalo siya ng maraming parangal sa panitikan, ginawang O B E noong two thousand para sa mga serbisyo sa panitikang pambata. Nanalo ng B A F T A noong two thousand eleven para sa kanyang Outstanding British Contribution sa sinehan at ginawaran ng Freedom of the City of London noong twenty twelve. Hinirang din siya bilang miyembro ng Order of the Companions of Honor sa twenty seventeen Birthday Honors ng Reyna. Si Joanne Rowling ang unang manunulat sa kasaysayan na nagkaroon ng kanyang net worth na nagkakahalaga ng isang bilyon na U S dollars. Ngunit bago ang kanyang unang Harry Potter na libro ay naipublish, siya ay mayroong isang napakaordinaryong pamumuhay na karamihan ay ginugol sa matinding kahirapan. Ang kanyang serye ng pitong libro ay nakabenta na ng higit sa anim na raang milyon na kopya, nanalo ng hindi mabilang na mga parangal, ginawang pelikula at binago ang buhay ni J K Rowling.
Noong twenty eleven, tinantya ng Forbes na si Joanne Rowling ay nagkakahalaga ng humigit kumulang na one billion U S dollars. Ngunit mula noon ay bumagsak na siya mula sa listahan ng publikasyon ng may bilyonaryo sa mundo pagkatapos maiulat na ibinigay niya ang ilan sa kanyang kayamanan sa kawanggawa. Subalit nanatili siya sa mga listahan nito ng pinakamakapangyarihang celebrity at mga may akda na may pinakamataas na kita sa mundo. Ang pinakamagandang bagay na naibigay sa kanya ng kanyang kayamanan ay isinulat niya sa kanyang website at ayon sa kanya, ito ay ang kawalan ng pag-aalala. Ayon sa kanya, I have not forgotten what it feels like to worry whether you'll have enough money to pay the bills. Not to have to think about that anymore is the biggest luxury in the world. Ayon kay Joanne Rowling. Si Joanne Rowling, ipinanganak noong July thirty-one, nineteen sixty-five, kilala sa kanyang panulat na pangalan na J K Rowling, ay isang British na may akda at pilantropo. Siya ang may akda ng Harry Potter, isang pitong volume ng fantasy novel na inilathala mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand seven. Ang serye ay nakabenta ng mahigit six hundred million na kopya na isinalin sa walumpu't apat na wika at nagbunga ng pandaigdigang media franchise kabilang ang mga pelikula at video game. Ang Casual Vacancy twenty twelve ay ang kanyang unang nobela para sa mga adults. Isinulat niya ang Cormoran Strike, isang patuloy ng fiction ng krimen, sa ilalim ng alias na Robert Galbraith. Samantala, sa ikalawang pagkakataon sa kanyang buhay pag-ibig, ikinasal nga si Rowling kay Neil Murray, isang doktor, noong two thousand one. Ang kanilang anak na lalaki, si David Gordon Rowling Murray, ay isinilang noong two thousand three at ang kanilang anak na babae na si Mackenzie Jean Rowling Murray ay isinilang naman noong two thousand five. Ang kwento ni J K Rowling ay tunay ngang isang mapagpakumbabang kwento na nagpapatunay lamang na sa kabila ng madaming pagsubok at matinding kahirapan sa buhay, kapag tayo ay mayroong matinding pagsusumikap at determinasyon, lahat tayo ay may kapangyarihan upang matupad ang ating mga pangarap.